Hello, what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So uh, panibago na namang tips and kaalaman tungkol sa pagmamanok ang ating uh, pag-uusapan ngayong araw na to. Ano? So gusto ko rin makatulong sa ating mga newbie, sa mga baguhan na nagbe-breed, nag-aalaga ng manok. Ano? So sana sa kahit papaanong uh, o kahit sa papaanong paraan makatulong tayo. Ano? So gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung aking sistemang uh, ginagawa dito sa aking Uh, backyard. Ano? So ang pag-uusapan pala natin ngayon is ano daw po ang dahilan kung bakit daw po nagkakaroon ng late maturing na manok sa ating mga alaga. Okay? Tapos yung isa ko pang nabasa sa comment section is seven years na daw niyang hawak yung uh, isang linyada ng manok. Okay? Pero uh, noon lang daw po or minsan lang daw siya nagkaroon ng uh, late maturing doon sa Uh, linyada ng kanya, uh, na kanyang uh, alaga. Ano? So ano daw po yung possibility o posibilidad na nangyari, bakit daw po nagkaroon ng late maturing doon sa kanyang linyada na matagal na, nang, na niyang alaga pero hindi naman po yun late maturing. Okay? So bago natin simulan yung topic na yan mga kamanok, gusto ko lang ipakita sa inyo ang isa na naman sa ating na-breed last season. Okay? So ito po, ano, so sa pamilya po ng ating Melsims Black, hindi pa ganon kaganda ang blood circulation ng manok, pero healthy po ito mga kamanok. Uh, nag-i-start pa lang ako or babago ko pa lang silang binibigyan ng uh, Herb Ox. So possible, uh, bigyan nyo po ako ng uh, siguro mga one month. Pagagandahin ko po ang blood circulation nitong manok na to. Okay, so three months old mga kamanok. Ito po ay kapatid nung ating uh, ipinakita last uh, vlog na Melsims Black na three months old. Okay, so ito po ay isa sa lima nating ibinreed. So ito po ay Picomb. So ayan. So yung nanay at tatay nito, they are both straight comb. Pag sinabing straight comb, yung ating isinare sa video natin dati, pag straight comb, sila po yung mga palong na malalaki. Okay, malalaki po ang kanilang palong na nakatindig. So naglalabas po siya ng P-comb. So dahil po sa side nung uh, kanyang nanay, meron po siyang P-comb side. Okay? So kaya po siya ay naglalabas ng P-comb na palong. So napakaganda rin po nito. Healthy healthy mga kamanok. Makikita niyo po, oh. Ganda ng mukha. Tapos yung uh, size, ayos din po. Then yung bone structure nila, yung katawan. Ito po talaga yung hinahanap ko pagdating sa isang manok. So napakaganda po. Okay, hindi po masyadong uh, bilog na bilog. Tapos yung kanya pong uh, pitso is uh, maganda po. Okay, so yan po ang itsura, ano? Ayan. So, pag-usapan natin, bakit daw po nagkakaroon ng late maturing na manok even if doon sa linyada is wala naman. Unang-una, silipin natin dyan, is yung healthiness ng manok. So malaki po ang factor ng healthiness kung bakit po nagiging late maturing ang isang manok. Okay? So pag po kasi uh, napabayaan natin yung uh, healthiness ng manok, halimbawa, lagi siyang nagkakasipon, lagi siyang nagkakahalak, lagi siyang uh, walang ganang kumain, hindi kaagad natin nagagamot yung manok. So possible talaga mga kamanok yung paglaki, maiiwan, yung paglaki hindi mabilis, madidelay, pagka po ganon, yung katawan madidelay din po, tapos yung kanyang immune system babagal at saka bababa po. Hindi po siya ganong kasigla, hindi po siya ganong kalakas kumain. So possible yung manok talaga is maiiwan ng paglaki. Okay? Pag po naiwan ng paglaki yung manok, yung blood circulation niya eh hindi ganong kaganda, possible talaga magiging late maturing ang isang manok kahit siya ay early maturing, kahit yung linyada, yung linyada niya is early, uh, early maturing, magiging late maturing sila dahil nga po nagkakasakit yung isang manok. Saan ba kayo nakakita ng isang sakiting manok na naging uh, early maturing? So lagi pong mahuhuli yon. Kaya mga kamanok, pagdating sa pagbe-breed, sa pag-aalaga, make sure kailangan araw-araw minomonitor nyo yung inyong mga alagang mga manok. Gaya nga ng sabi ko last time, dito sa aking backyard, bago ako magbigay ng pagkain, ng patuka sa kanila sa umaga, talagang maaga akong gumising para i-check yung kanilang healthiness. Okay, kasi yung iba, kita mo kaagad eh, yung walang sigla, okay, lalapit ka pa lang doon sa, sa kanilang cages, sa kanilang tipi, sa cording, makikita mo talagang yung mga manok is masisiglang kumikilos na humihingi ng pagkain, pero kapag kami nakita ka doon na parang tamlayin, so sign of ano na po yon na may sakit yung inyong mga manok. Kaya po advice ko sa inyong mga kamanok, lagi sa umaga bago kayo magbigay ng pagkain, inyo po silang bisitahin, i-monitor muna kung kailangan bigyan ng antibiotic, kung kailangan maghalo sa kanilang pagkain ng antibiotic, gawin nyo po yun mga kamanok. Kasi po kapag binigyan nyo ng uh, pagkain talaga na walang antibiotic, tatagal lamang po ang sakit ng inyong mga alaga. Tatagal hanggang sa yung katawan ay maiwanan, hanggang sa yung katawan ay mamayat. So, mahirap po na alagaan yung mga ganong may sakit. Okay? So, pangalawa, yung linyada mga kamanok. Talagang nasa linyada rin po minsan, kadalasan, yung, ano, yung pagiging late maturing ng isang manok. Okay? So, kung alam nyo na ang So yun nga mga kamanok, kung alam nyo yung pinanggalingan ng inyong mga alaga, uh, ang pamilya nila is hindi ganun kabibilis mag-matured, so expect nyo na mga kamanok. Kaya po tayo sa breeding, nagkakaroon po tayo ng uh, uh, pagkukross o pag-infuse ng uh, ibang linyada kagaya ng mga hatch. Okay, for example, ang inyong mga manok is mga roundheads. Okay, o kaya naman ay may konting uh, infuse ng Peruvian. So talagang uh, late maturing po sila. Kaya po tayo ay nag-infuse naman ng mga hatches, okay, ng mga ng mga Melsims, ng mga Gilmores para maging early maturing po sila. Yun po ang ginagawa natin sa breeding. Para sa ganon, ma-develop po ng maayos ang kanilang uh, uh, pagmamatured, okay? So, napakadali lang naman mga kamanok eh. Kung alam nyo na ang uh, linyadang pinagkuhanan nyo is mga late maturing, so mag-infuse kayo ng mga uh, early maturing na mga ano na mga manok para sa ganun is uh, kahit papaano maging uh, advance yung kanilang pagbibinata, okay? So, ano pa ba? Uh, so kapag ka na over uh, exercise, okay? Kapag ka ang manok ay na over exercise, lagi silang nai-stress, lagi silang uh, ay nagkakaroon ng muscle pain sa katawan dahil sa workout and exercises, kailangan nyo rin pong bawasan po yung kanilang mga workout, especially kung sila ay stags pa lamang, kung sila ay uh, uh, bata pa. So wag niyo muna masyadong uh, expose sa workout and exercises. Ano? So ano pa ba? Yung environment mga kamanok. Paano sinabing environment? Yung environment mga kamanok, baka mamaya yung mga alaga nyo ay uh, medyo malapit sa mga manok na alam nyo na, minsan silang nabuli. So kailangan ilayo nyo po. Lagi po nilang na natatandaan yung itsura ng isang manok na nambuli sa kanila dati. Kaya mas maganda Uh, kapag uh, late maturing, mga inahin muna po ang kanilang mga kasama sa fence para sa ganon eh ma mabilis pong ma-develop yung kanilang uh, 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 sarili para po sa ganon ay mabilis po silang uh, mag-improve. Okay, kasi kapag uh, mga chicks, mga babae ang kanyang kasama sa fence, eh talagang tataas ang testosterone level lang uh, sa katawan ng inyong mga alagang mga manok. So kapag ka ganyan, mabilis po silang mag-i-improve, uh, mabilis po silang magiging Uh, early maturing. Okay? So, ganun lang naman mga kamanok, ano, possible, unahin ko sa healthiness, tapos sa linyada, tapos sa environment. Okay, so workout and exercises. Yan mga kamanok ang possible na reason kung bakit nagkakaroon ng mga early maturing na mga manok. Okay? So, syempre, lagi lang nating alagaan ng maayos yung ating mga alaga. Huwag natin masyadong uh, i-stress. Okay? Tapos yung mga masusungit nating mga manok. Okay? Baka mamaya uh, masyado tayong mainit ng ulo. So, iwasan natin yon. Lagi, lagi lang nating mahalin ang ating mga alaga kahit sila is masusungit, nanghahalik. So, lagi lang nating uh, hawakan na ganyan, haplos-haplosin para po sila ay maging uh, maamo at mabait sa inyo. Okay? So, yun lang mga kamanok. Uh, if ever na gusto nyo pa ng mga topic natin ganito, tips and uh, kaunting kaalaman pagdating sa pagmamanok, huwag nyo kalimutan na pindutin at mag-subscribe kayo dito. Syempre, i-like nyo na rin yung video natin para sa mas marami pang uh, lessons and uh, topic and tips tungkol sa pagmamanok. So, paano mga kamanok? Hanggang dito na lang. This is uh, Linyada ng Mamay. So, simple lang ang pagmamanok. Uh, enjoy lang natin. Masaya po ito. Okay? So, this is again, this is the Picomb of our Melsims Black. So, see you for our next vlog mga kamanok.
Paalam!